Ano ba yung kahalagahan ng pagpunta sa sementeryo? Mayroong tatlong dahilan. Number one, simbolo ng pagmamahal at pag-alala sa ating mga kapatid o kaibigan ay kamag-anak na yumao. Bakit natin inaalala sila? Bakit natin sila minamahal? Kasi yung pag-alala ay pagmamahal. Di ba? Pag naaalala mo siya, pag naalala mo yung mahal mo, pinupuntahan mo, inaalala mo siya. O halimbawa, may birthday, binabati mo, di ba? Bakit? Naalala mo eh. Dahil mahal mo. Pero pag hindi mo mahal, ayaw mong alalahanin. Kinakalimutan mo na. Di ba? Pero yung pagpunta natin sa sementeryo, kahit wala na sila, kahit wala na, pumanaw na yung ating mga kamag-anak, ating mga kakilala, inaalala natin sila dahil mahal natin sila. Pinupuntahan natin sila dahil mahal natin sila. Yun yung unang dahilan. Simbolo ng ating pagmamahal at pag-alala sa kanila. Sapagkat kung hindi mo mahal ang isang tao, ayaw mo na siyang alalahanin. Papabayaan mo na lang siya. Kakalimutan mo na lang siya. May kilala ba kayong ganyan? Kinalimutan mo na kasi ayaw mong alalahanin? Bakit? Kasi hindi mo mahal. Number two, bakit tayo napunta ng sementeryo? Pag napunta tayo sa sementeryo, ito ay paalala sa atin na ang buhay natin sa mundo ay hindi panghabang buhay. Ito ay paalala ng ating pagiging mortalidad. Ito ay paalala ng ating mga mortalidad tayo. Tayo mga mortal. Hindi tayo immortal. Napanood niyo ba yung Immortal? Ano ba Immortal dati sa ABS-CBN? Mga hindi namamatay, di ba? Generation, generation, ganun pa rin sila. Taong lobo pa rin. Taong lobo ba yun? Di ba? So kapag sinabi mong mortalidad, pag sinabi mong mortal, pag napunta tayo ng sementeryo, paalala sa atin yan na tayong lahat mamamatay din. Sa gusto mo man at hindi, darating ang panahon, tayo naman ang dadalawin doon. Buti kung may dadalaw sa atin. Merong mga nilibing, hindi na dinadalaw, kinalimutan na. Kinalimutan na sila. So, ang pagpunta sa sementeryo, nare-remind po tayong lahat na darating yung panahon, doon din tayo hahantong sa kamatayan. Yung pagpunta natin doon, magnilay na tayo. Ngayon din yung ating hahantungan soon.
Kaya yun yung pangalawa, paalala sa ating lahat na hindi tayo immortal. Lahat tayo mortal. Ibig sabihin, ang buhay natin sa mundo, hindi panghabang buhay. Kaya kung mamamatay pala tayong lahat, kailangan natin gumawa ng mabuti. Dahil yung pangatlo, sa pagpunta natin sa sementeryo, ito'y paalala sa atin ng pag-asa at ng buhay na walang hanggan. Kapiling ang ating Panginoon. Ito'y simbolo ng pag-asa na someday, makakapiling din natin sila. Kapiling ng ating Panginoon sa langit sa muling pagkabuhay, na kung saan bubuhayin muli ang tao. Tayong lahat, kapiling ng ating Panginoon, magkakaroon tayo ng glorified body. Glorified body na kung saan yung katawan natin perpekto na. Yun yung pagdating ng ating Panginoon. Kaya pag napunta tayo ng sementeryo, ang sementeryo, himlayan lang yan. No? Pag sinabing himlayan, pahingahan lang. Pero darating yung panahon, pag binuhay muli tayo ng Panginoon, pagbibigyan ulit tayo ng katawan, pero yung katawan na to, hindi na yung katawan ng ganito. Perfect na. Wala ka nang hahanapin pa, flawless. Huh? Yun yung pag-asa natin at hope na someday, makakapiling din natin ang ating Panginoon kung tayo ay gagawa ng mabuti. Inaantay na tayo ng ating Panginoon. Pero pag gumagawa ka ng masama, sino nag-aantay sa'yo? Ang demonyo. Diba? Kaya sino kaya yung excited na magantay sa atin? Sino kaya yung excited na sa pagkamatay natin, no? Siguro excited ang demonyo, tagal mamatay nito, akin na siya. <laughs> Diba? Pero kaya nga, ang demonyo, palagi niyang sinasabi sa atin, huwag ka na muna magbago. Next time ka na magbago. Pag matanda ka na, take your time, baby. Ganun yung palagi niyang sinasabi, saka ka na lang magsimba. Huwag ka na muna magbago. Enjoy your life. Come on, baby. Pero hindi natin alam sa mga panunokso niyang ganon, hindi natin naaalala na ang buhay natin, hindi natin hawak. Anytime, pwedeng bawiin ng Diyos ang ating buhay. Kaya buti na lang meron tayong selebrasyon ng ganito. Inaalala natin yung mga banal. Yung mga banal na diniklara ng simbahan. Ang mga banal na pinagdiriwang natin ngayon, na nasa langit na, Triumphant Church, sila po yung mga banal na hindi nagsawang bumangon sa kanilang pagkadapa. Kasi madalas tayo nagkakasala, di ba? Madalas tayong naiinggit, madalas tayong nagagalit, madalas tayo nai-impatient.
Pero sila, nahulog din sa kasalanan. Nagalit din sila. Nabuwisit din sila. Nalimutan din nila minsan magdasal. Pero bumabangon sila. Nag-struggle, pero bumabangon. Bakit? Kasi may future. Ang taong hindi sumusuko, may future. Pero pag sumuko ka na, pag sinabi mo sa buhay mo, hindi na ako magbabago, ganito na lang ako. Hindi na ako magsisimba. Hindi na ako magdadasal. Total, palagi naman ako nagagalit eh. Total, chismosa naman ako eh. Total, babaero naman ako eh. Hindi na ako magbabago. Pag tinanggap mo na yung sarili mo na ganyan ka, dyan na talaga natutuwa ang demonyo. Pag tinanggap mo sa sarili mo na wala ka ng pag-asa, kikitilin mo na lang yung buhay mo. Usong-uso yan ngayon. Ano yung nangyari dun sa mall? Napanood niyo ba yon? Yung babae, nagpatiwakal sa ilang floor ba yon? Di ba yung babae talagang nakaupo siyang ganyan, pinipigilan siya, wag, wag. Hanggang yung gwardiya yata, buti yung gwardiya nakakapit, ano, muntik na rin yung gwardiya. Pag nawala na tayo ng pag-asa, pag yung mind natin mentally ill na siya, nako, yun na talaga. Kaya habang nabubuhay pa tayo, may pag-asa. May pag-asa pa at sila ang ating mga modelo, yung mga santo. Di natin sila sinasamba, pero modelo natin sila. Modelo sa pagsusumikap magpakabanal. Modelo sa pagsusumikap magpakabanal. Kaya kung ikaw nag-struggle ka sa kabanalan mo, ako nag-struggle ako sa kabanalan ko, tayo nag-struggle tayo sa kabanalan natin, normal yun. Tao tayo eh. Hanggat nabubuhay tayo, gagawa at gagawa ang demonyo para matukso tayo. Kaya buti na lang, kahit tayo ay natutukso, binibigyan tayo ng pagkakataon ng Diyos para magbago hanggang sa maging hindi na tayo matempt ng demonyo. Kaya mga kapatid, sa pagpapatuloy ng ating banal na misa ngayon, yun ang pinaka-importante na ginawa natin. Hindi ko sinasabing mali ang pagpunta sa sementeryo. Walang mali dun. Pero yung pinakamaganda na nagawa mo ngayong araw na ito ay maipagdasal mo sila sa loob ng banal na misa. Sakripisyo mo na pagpunta dito sa simbahan kahit mainit, kahit walang pagkain, kahit konti lang ang nakikita mong mga tao, sakripisyo yan para sa mga kamag-anak mong namatay. Ang laking biyaya ng Panginoon.
Laking biyaya yan ng Panginoon, kapatid. Kaya naman sa pagpapatuloy ng ating banal na misa, sa pagtaas ng tinapay at alak, sabihin natin sa Panginoon, hindi ko man, Lord, makita na nagbabago yung tinapay, pero sana sa pagbabagong anyo mo, magbago din ang puso ko. Ay yung puso kong malamig magmahal, ay matutong uminit magmahal sa kapatid kong kaaway ko, sa mga kasamahan kong nakasakit sa akin, sa mga kamag-anak kong pinabayaan ako, upang sa ganon, mabuhay tayo katulad ng mga santo. Tao lang din, nagkakasala, pero bumabawi at nagpapatuloy magpakabanal. Amen.